Gusto mo bang makapag-attract ng swerte ngayong buwan ng Agosto? So, sa paraan pong ito guys, ito po'y magdala ng swerte sa pananalapi. Magdulot po ito ng kasaganaan, prosperity po sa atin guys, and then magdala po ito ng swerte sa ating kapirahan. Kung mahilig ka tumaya sa lotto guys, the best na mayroon ka nito, okay? At hindi lamang po maliit na halaga ang dulot nito guys, ito po'y mag-attract po ng napakalaking halaga ng pera na pwedeng magbago ang iyong buhay nito guys. Magtiwala ka lamang and then mag-focus ka sa mga positive na mga bagay. At kung kayo man po ay gustong malaman kung paano ito gawin, panoorin niyo po ang videong ito, ituturo ko po sa inyo. At kung kayo man po ay bago sa ating YouTube channel, huwag pong kalimutan, subscribe, and then i-hit mo na rin yung bell all na yan para ma-notify ka sa next nating mga videos. Ang buwan ng Agosto guys, ito po ay napaka-challenges na buwan sa atin. So, ito ayon sa mga Chinese na paniniwala po, ito po yung Hungry Ghost na month, no? Hungry Ghost Month, okay? Pero sa atin po guys, kailangan po tayo mag-focus tayo sa mga positive na mga bagay, okay? And then, ito po guys, ang ating mga gagawin ngayon, ito po ay makakatulong sa atin upang mag-attract ito ng positive energy. Positive na energy na yan po'y magdadaloy, dadaloy sa loob ng iyong tahanan. At ito guys, kung mayroon ka nito sa iyong kwarto, habang ikay natutulog, ito po'y gagana dito ang positive energy kahit ikay natutulog, and then mag-attract po ito ng pera sa inyo, magaan ang pasok ng pera sa inyo, swertihin po kayo. Okay? At ganun din guys, protection na din ito para po sa atin at sa ating pamilya. Okay? So ngayon po guys, ito po ang mga dapat nating ihanda dito. Kailangan po natin ang bigas. And then, kailangan natin ang bawang. Guys, ang bigas po guys, para po ito sa kasaganaan at blessing na maraming blessing. And then, ang bawang para sa protection and then swerte na rin ito guys. Okay? So, kailangan din natin dito ang cinnamon stick at panulat po. Kailangan natin ang malinis na papel. So, ito po guys, and then kailangan pa rin natin dito ang pera na papel po. Okay? Kahit anong klase na halaga po or any amount po sa pera na papel. And then, syempre, ang ating silver coins. Okay? So, ito po guys, no, isa-isahin po natin. Ang bigas po para sa kasaganaan, abundance at maraming blessing. Mag-attract ito ng pera sa atin. And then, ang cinnamon stick, ito din, nag-attract din ito ng swerte sa pananalapi. And then, ang pera po na papel guys, mag-attract po ito ng maraming, maraming, maraming blessing at pera na darating sa inyo. At ganun din ang silver coins at ang ating bawang naman po, ito po ay para sa protection natin. Okay? So, kailangan na kailangan natin dito guys, lagayan po na garapon.
So sa garapon naman po guys, pwede po kayong gumamit po ng mga lilinisan lamang po ninyo yung sa Ladies Choice, okay? And then, i-sterilize mo muna guys before mo gamitin, then patuyuin mo na siya, okay? So ayan. So first thing na inyo pong gagawin dito guys, dito po sa papel na ito, isulat ninyo po ang inyo pong pangalan, okay? So gagamit po tayo ng pula na panulat. Pero kung wala po kayong pula na panulat, pwede po kahit anong kulay. Okay? Wag lang yung itim guys. So, ito po ang una mong gagawin guys. Dito po sa papel na ito, itong malinis na papel, isulat po ninyo dito ang inyo pong pangalan. And then, lahat po ninyong mga wish dito po. Okay? Kahit ano po ang iyong wish, no? And then, kung mahilig ka tumaya sa lotto guys, pwede kang sumulat dito ng amount ng pera. Kahit magkano yung gusto mo. Okay? And then, pwede mong isulat dito yung dream house mo, yung dream car mo, lahat po ng mga pangarap po ninyo. Okay? Or magkano yung gusto mong savings na magkaroon po kayo. Okay, guys? And then, pwede mo ring isama dito, guys, yung mga, ano, guys, yung wish mo po para sa iyo pong mga anak, sa iyo pong husband. Okay? So, ngayon po, guys, once na nasulat mo na po dito po sa papel na ito, ang iyo pong kahilingan, kasama po ang iyong pangalan. So, ang gagawin po ninyo dito, guys, ito po, once na napuno na po ito, guys, nasulatan na sa inyong kahilingan, tupiin lamang siya ng paganyan, guys. Yan. Tupiin natin ito, guys. And then dito po, ilagay natin dito sa garapon. Okay? Ganyan po, guys. And then, next, ang gagawin po natin, once na nailagay na po natin dito ang ating pangalan at saka yung ating papel na may kahilingan, ang gagawin po natin dito, guys, ipikit mo muna yung mata mo, okay? Then, mag-focus po kayo. Hilingin mo po, guys, sa pamamagitan po sa oras na ito. Ito po yung oras na ito. Kung anong oras mo po ito ginawa. Magdasal ka, guys. Pamamagitan po nito, Lord, ito po'y magdala sa akin ng katuparan sa aking mga pangarap. Yun. Hilingin mo po and then mag-isip po kayo, guys, kung ano yung isinulat po ninyo. Isipin niyo po ay talagang nangyayari na po. Okay? Kailangan po magkaroon po kayo ng concentration. Mag-focus po kayo. Okay? Once na nagiging positibo na po yung inyong mindset, guys. Ito po, guys, ay next nito, lagyan po natin ito ng bigas. Okay? So, ito po, ilagay na natin ang bigas, guys. Okay? Yan.
So, ayan. So, ganyan po guys. Nailagay na natin ang bigas. And then dito po yung papel. Ayan, okay. Ganyan po. Nailagay na natin ang bigas. Kailangan po yung papel, matakpan siya sa bigas. Okay guys, ayan. So ngayon, next na gagawin po natin guys, ito pong cinnamon stick. Dito naman sa cinnamon stick guys, kung may cinnamon powder kayo, pwede po, okay? Kung cinnamon stick, pwede rin siya. So ang sa cinnamon stick naman po guys, lagay mo siya dito. Okay, ganyan. And then, isunod mo na rin ang pera po na papel. Yan. Perang papel guys. Pasok mo siya dyan. And then yung pera na barya. Ganyan siya guys. And then, huwag kalimutan ito si bawang. Kasi ito si bawang guys, ang bawang po, ito po ay magiging magkakaroon po tayo ng protection. Kasi ang bawang, mabilis po tayong matupad, mabilis matupad ang ating wish or kahilingan natin dahil nagkaroon po tayo ng protection. Kasi ang bawang, nagtataboy po yan ng mga negative energy. Ayan, sinasala po nito guys ang negative energy. So, ito po guys, no, tatlo po na pirasong bawang ang ating ilagay dito. Pasok lamang dito guys. Ayan. Ayan. Ganyan po guys. Nandyan yung papel, nandyan yung bigas. So, ngayon po guys, ang next na gagawin po natin dito guys, magdasal po tayo ng taimtim. Magdasal ka guys kung ano yung ginagamit mo na prayer. Kung isa kang Katoliko guys, pwede kang magrosary po, okay? Magdasal ka ng taimtim. Na hilingin niyo po na ito po ay magkakaroon po ito ng bisa. Magkakaroon po ito ng lakas. Magkakaroon po ito ng parang magiging lucky charm mo, magiging genie mo po ito. Na ito po ay magdala po sa inyo ng katuparan sa inyong pangarap. Habang kayo natutulog guys, ito po ay mag-produce po ito ng positive energy. Yung positive energy na yan, yun po ang magdala sa iyo ng tagumpay. Pangarap mo ay matupad, yung mga blessings sa iyo ay magiging magaan po, okay? So ngayon guys, pagkatapos po ninyong nag-wish, ngayon, takpan niya po ito guys. Okay? Once na natakpan na to guys, dito po, ayan, ilagay mo na ito doon sa ilalim po sa iyong higaan. Ito po, magdala po ito ng swerte sa inyo. And then, itong buwan ng Agosto guys, ayan, magdala po ito ng swerte sa iyo. Sana po matulungan kayo sa ating topic ngayon. At kung kayo man po ay bago dito sa ating YouTube channel, huwag po ninyong kalimutan i-like, i-share po ang ating video na ito. And then subscribe ka na rin kung hindi ka nakapag-subscribe. And then huwag kalimutan i-click yung bell all na yan para ma-notify ka next nating mga videos. Ayan. So, ayan. See you for the next one. Thank you so much guys. Bye-bye. Lagi kayong mag-ingat guys. Okay? Magdasal, magdasal, magdasal.